Yun nga aming problema, no? Kasi ang batas natin, eh, yun lang ang parang palugit na binibigay sa LTO, no? Gaya ng kung may death or injury involved, no? Ang pinaka mapapatawan lang namin up to 4 years suspension of license. Sa batas natin ngayon, walang lifetime ban eh. Pero dito sa ating panukalang batas na ginagawa, gusto natin lagyan ng lifetime ban, no? Huwag na kayo magulo sa inyong buhay, sa lisensya nyo. Kung yun ay napaka-importante sa inyo, eh magdalawang isip muna kayo. At gusto namin yung publiko, kayo na rin ang magsabi sa amin diretso kung meron kayo nakitang maling bagay, no? Nag-aaway sa daan, ganyan, eh kunan nyo ng litrato, kami nang bahalang mag-show cause order doon. Part of the curriculum na maturuan sila ng proper road habits. No? So, masama na sa kanilang pag-iisip yon. Alam nyo, ang ating payo sa road rage, no? Kung mainit ang ulo mo o masama pakiramdam nyo, eh siguro wag muna kayo magmaneho. Alam mo, stressful talaga ang pagmamaneho. Sabi nga ng doktor, kung gusto mo magbawas ng bigat, pagmaneho ka sa traffic. Diba? So, dahan-dahan lang. Kasi ngayon, ang LTO, eh, nakatutok ho kami sa ganyang klaseng mga aksyon, no? Talagang iso-show cause namin itong mga hindi dapat na gawain, you know, pag-aaway sa daan, no? Dahil nakakagambala ng trapiko yan, eh, no? At kung makasakit pa kayo, eh, mas grabe pa ang penalty na ma-impose sa inyo. Not to mention na pwedeng multiple penalties yan. Hindi lang pagkansela ng inyong lisensya, baka may criminal pa, no? So, wag na sana umabot sa mga bagay na ganyan. So, dahan-dahan lang sa pagmamaneho. Kami nakasalalay sa social media, no? Gusto talaga namin isugpuin to, no? Kung siguro malalaman at maintindihan ng ating mga kasamahan sa motorista na ang LTO nakatutok sa bagay na yan at wag na kayo magulo sa inyong buhay, sa lisensya nyo. Kung yun ay napaka-importante sa inyo, eh magdalawang isip muna kayo. Especially with social media right now, ang bilis umikot ng balita, no? At sana, yun ang gusto namin, kaysa mag-viral pa yan, no? Kahit na yung maliliit na kwento na tungkol sa mga bagay na pag-aaway sa daan, eh pinapatulan namin lahat yan. Not necessarily yung mga pictures na nag-viral. Basta may nakita ho kami na hindi tamang gawain ng mga driver, eh sinashow cause na ho namin yan. Yun nga aming problema, no? Kasi ang batas natin, eh, yun lang ang parang palugit na binibigay sa LTO, no? Gaya ng kung may death or injury involved, no? Ang pinaka mapapatawan lang namin up to 4 years suspension of license, no? So, Kami ngayon ay sa tulong ng ating mga kasamahan sa Kongreso, no, we are crafting a bill na sana maging batas na talaga magpapatibay pa itong ating anti-road rage incidents, no, sa pamamagitan ng pag-akyat ng penalty in case of road rage. Sa batas natin ngayon, walang lifetime ban eh. Pero dito sa ating panukalang batas na ginagawa, gusto natin lagyan ng lifetime ban, no? Especially kung yung hindi lang naman yung injury or death eh. Yung ma-provision nyo ang buong trapiko, no? Let's say EDSA, bumaba ka, nakipag-away ka along EDSA, at yung trapiko talagang tumungkod hanggang Makati, ganyan. Eh, ibang usapan din yun. So, gusto natin bigyan ng sapat na penalty yan para maging deterrent, no? Para yung mga tao ay magdalawang isip na hindi lang naman, wag lang sarili mo ang iniisip mo, pati yung mga ibang tao sa daan madadamay dahil sa ginagawa mong kaguluhan. Ang pinag-uusapan nga namin yung dito pa lang sa education drive, no? Pagkuha pa lang ng lisensya and even before that, no? Gusto nga namin sana maging part of the curriculum na to, guys, sa ibang bansa, no? Na tinuturuan na natin yung ating mga high school students kasi pagpatak ng 18, pwede na sila kumuha ng non-pro eh. Part of the curriculum na na maturuan sila ng proper road habits, no? So masama na sa kanilang pag-iisip yon. But in the meantime, dito talaga sa ating pagkuha ng driver's license, eh, binabago po natin yan, pinag-aaralan natin para dagdagan when it comes to yung tamang gawain ng isang driver. So papakita namin itong road rage incidents, these are not allowed at all. Meron ho kami sa Bicol, meron ho kami sa Pampanga, Zambales, Cebu, no? Eh, pero tingin ko kulang pa rin. Tingin ko meron pang mga siguro road rage incidents na hindi na umaabot sa viral status, no? At nauulat ng husto. Eh, pati yun gusto naming bigyan ng pansin para talaga maturuan ng leksyon ang tao. And we would like to be consistent, no, sa bagay na yan. At gusto namin yung publiko, kayo na rin ang magsabi sa amin diretsyo kung meron kayo nakitang maling bagay, no? Nag-aaway sa daan, ganyan, eh kunan nyo ng litrato, kami nang bahalang mag-show cause order doon.